Ah, miss? Miss? Ayaw niya magsalita. Miss? Oo, oh, oh, miss. Uy, uy, uy. Saan ka pupunta? Ha? Uy. Ayan mga idol. Uh, minanmanan ko po yung kubo kung saan po na may magsyotang aswang. At may nakita ako uh, kanina. So, nung nakaraang vlog natin, yung kung uh, napanood nyo, aswang, ah, bigla siyang nawala mga idol. Tatakot sa orasyon natin, totoo talaga. At grabe siya mag ano mga idol. Talagang nasa likod yung ano niya. Yung paggapang niya, tumalikod siya. So, kumpirmadong aswang yun. Ngayon, minanmanan ko dito. At may napansin ako kanina. Parang bumalik siya. So, samahan niyo ako ngayon. Pupuntahan natin ulit yung kubo na may, na may syotang aswang. Tara. Yun mga idol. So, kanina nagmanman ako doon. May nakita ako. So, ngayon, pupuntahan natin. May nakita kasi ako na nakaitim din. Tapos iniwan ko yung nakita, na, nakita ko na bag. Baka babalikan niya. So pupuntahan natin ngayon doon. Napaka-creepy. Nakakatakot dito. Yun, yun, yun. Sobrang nakakatakot. Yun, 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 mga idol. Yun. Yun, yun, oh. May ginawa siya. Yun. Yung, yung nakita ko na. Yun. Yun. Binalikan pala niya. Takot tayo dito. Yun, oh. Babae. Ang sexy. Ayan. Kinuha na niya yung bag. Kinuha na niya yung bag. Pumunta siya dito. Yun. Yun mga idol. Kinuha na yung gamit. Wala na yung bag dito. Pumunta siya doon. Ano kaya nandun? Puntahan ko nga doon. Dito siya pumunta.
Dito. Ano kaya nandito? Dito pumunta yung babae. Ang sexy niya. Sinuot niya yung ano. Parang nakahubad siya eh. Dito. Ano kaya nandito? Wala. Hindi ko na nakita dito. Dito kaya. Parang nakita ko dito. Yan mga idol. Biglang nawala. Biglang nawala yung babae. Sexy pa naman niya. Pero aswang. Wala na dito. Napaka maraming gubat dito. Bigla nang nawala eh. Saan kaya yun nagpunta? Bilis makatakbo. Wala na oh. Hindi ko na siya makita. Dito ko siya nakita kanina. Bigla siya nang nawala. Alam ko nagpaparamdam yung kanina eh. Pansin ko siya dito kanina. Sana kaya yun nagpunta? Bilis magtago. Umaga kasi ngayon. Dapat makausap natin kung anong pangalan ng babae, babae na yun.
Ito kaya. Uy! Oh! Uy! Ano yan? Hala. Ito. Ito na. Ito na yung babae. Hala. Nakaupo siya dito. Tatanungin natin to. Ano kaya ang pangalan dito? Ah, Miss? Miss? Ayaw niya magsalita. Miss? Sa di mong gibuhat diri, ah, Miss? Kanong na makadiri nga? Asa may mong kauban? Ha? Asa mong kauban? Mga aswang mo diri? Aswang to. Tatago siya dito. Ayaw na mo siglaglaag. Oo, oh, oh, Miss. Uy, uy, uy. Saan ka pupunta? Ha? Uy. Oh, sa, sa, ah, sandali lang, sandali lang. Sandali lang. Ha? Ha? No, nawakan na kita. Saan ka pupunta? Ha? Ako Santa Patris Benedicti. Ako San Krasit Mihilok Sandrako Sit Mihidox. Padiritro Satana. Nanggon Sodi Mihibana. Sant Malakwelibas. Ipsi Binina. Vivas. Oh, totoong aswang ka nga eh. Tama talagang hinala ko. Aswang ka nga. Sige, sige. Ha? Saan ka pupunta? Umagang umaga ngayon, gumagala ka ngayon dito. Yung lalaki. Sana yung lalaki? Ha? Ngayon, hindi ka na makakawala pa, ha? Hindi ka na makakawala pa. Ayan mga idol, huling-huli ko na to. Ito yung bag, oh. Dinadala niya yung bag. Halika, halika, halika. Halika. Dali. Halika. Dapat, ano ito. Ayan. Ayan. Silang, wag, uh, wag kang mag-alala, ha? Ah, i, ano, ay, punta tayo sa, ano, barangay. Doon tayo mag, uh, doon ka magpapaliwanag. Tara, dali. Bilisan mo. Ha? Doon ka sa barangay magpapaliwanag, miss. Ha? Nandahan ka lang, miss. Oh my God. Yan, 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 yan. Dali, dali.
Oh, dandahan lang. Ha? Di ka na maka, di ka na makakawala. Yan. So, ayan mga idol. Uh, sa wakas po, naki, nahuli ko na itong babae magsyota. Pero madami sila. Nakausap ko ito. Pero ayaw niya magpaano sa camera. Marami sila dito na gumagala mga idol. Hindi lang daw siya. Marami sila. At hinahanap niya ang kanyang boyfriend. Ayan po siya ngayon mga idol. Oh. Ayan. Ayaw po niyang maano sa akin, no. Medyo nangihina pa siya at nanginginig sa takot. Akala niya papatayin ko siya, pero hindi naman sa ganun. Dapat kausapin muna natin. At siyempre po, ipunta natin to sa barangay para malaman po ng lahat. Pero confidential po ito mga idol. Dapat po hindi makita yung muka para hindi po siya mabuli, no. So kayo na po ang bahala humusga. Ayan po, nakita ko po ito dito kung saan po sila gumagawa ng kababalagan dito. So mga aswang pala sila. Kaya pala kaya nila pumunta dito sa napaka-creepy at delikado na lugar. Ayan mga idol. So alis na kami. Ihatid ko na to sa barangay para ma uh, hindi, hindi na sila gumagala dito. Pero marami sila. Uh, gumagala pa sila dito sa napaka-creepy at delikado na lugar dito mga idol. Gumagala yung mga kasama niya. So hanggang dito na mga idol. Sana suportahan pa ninyo aking channel, no. Ihatid na natin to sa barangay. Tara.